Hindi.
Kuya Pago. Ah, bagong-bago yung kabayo mo ay. Lalawayan.
Sige, Paolo.
Ah, ang gara pala niyan, ano? Saan buhatin yan? Ipilan.
Saka magkano kayo?
Mag-tatabas din sa bayan, kuya. Ang ganda niyan, ano? Aba. Oy. Gaano kuya? Spray ba? Bahol yo. Sino sinisilip-silip mo?
Yung aking mabili na.
Ah, wala pa ba? Pap papasok ba?
Nandiyan, nandiyan sa uli.
Papasok. Ah, kala ko'y pauwi ka.
Kaliway!
Gaano ba kayo to eh? Ah, yari na. Ah, mga kaisan, dito na po tayo. Maghahasa po muna kami ni Utoy. Nana kasi Utoy yun. Ah, dito po kami sa ilalim. Doon po ang area natin ay doon tayo magtatabas. Hasa-hasa muna. Eh, Utoy, sarap maligo. Mga kaisan, liligo. Pero baka mamaya na, no, Utoy.
Ayan, ha.
Libre pa ang tubig, ano.
Ayan.
Sa ganyan, Utoy, nakatira ibang mga Pilipino, ano.
Oo.
Nakaawa din, ano.
Mga homeless.
Sa Maynila, ano, nakikita ko nga.
Dami.
Nakakaawa. Sa mga ganari, ganari.
Oo.
Ayan, mga kaisan, first time ko pong makapasok sa ganari. Doon po kami naghasa ay...
Ang dami basura, oh.
Ha?
Sa ilalim, mga pinag-inuman, oh.
Ah, ah, baka tirahan ng ahas pati yan.
Alfonso, Mojito, baka pwede.
Ari, ano? Sa ganda rin nakatira, pwede nga naman pala, pero nakakaawa, ano.
Ayun.
Bomba na, ayan, oh.
Ay.
Bomba na daw, siguro yung magmumotor, ano.
Oo. Kayla Mendez. J R.
Yan, kay Kayla Mendez, shout out. Tara ito eh.
W C.
Ah, kaawa din, ano. Ganda rin pala yung mga tinitirang kababayan natin, no, kaawa. Tara ito eh.
Hmm. Ah, mga kaisan, dito na po kami sa area. Utoy. Dadaanan, ito, ito in-spray ko na tamot lantan ah. Ano ating papasukan ng tricycle din sa gitna.
Matigas yung wari ka rin.
Baka lang may pako. Ayaw utoy, ayaw. Siya.
Pili mo na maganda.
Persa, persa utoy. Kailangan pala may persa.
Pili mo na maganda.
Ha?
Pili mo na maganda.
Yung talagang todo ano? Kailangan utoy. Teka lang utoy. Batak po utoy, batak. Iyo utoy, ge. Yun. Yari na po yung masukal na iyon. May ang daming tubo ano. Pinag-ano kaya ito tinong may-ari?
Yun ay sa ano ata sa tubig.
Sa ito, saan ito? Ah, tubig ng... Ay, ito yung hindi ata natuloy na isasalpak ano. Ang laki, ito isasaklob sa mga bukal. Na parang hindi naman po ata natuloy gawa ng hindi marami nagreklamo dahil mawawalan po ang tubig ng mga palayan. Minuwari ko ito. Dami ano.
Maraming talibas.
Pero wala kaya tibay nito, ano ito eh. Baka truck ang ginamit din dito, ano? Ginawa ng basurahan ito, oh. Ano kaya ito? Grabe, oh. Talagang tayong Pilipino ay wala tayong ano, ano. Yung iba, hindi po naman lahat. Kaya dito naman, tinatapon ng mga basura, oh. Mm. Grabe.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya.
Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan.
Kaya mga kaisan, yari na po. Kuya Miko, nadali din ano. Ito, spray na po mga kaisan. Puro spray na din. Utoy, pansit muna tayo. Bawal nga dun eh. Sa pagliko na lang tayo, Utoy. No parking daw, Utoy. Oh. Di na tayo sa pagliko. No parking daw.
Baka walang spray, no?
Ay, hindi. Po. Masarap na merienda. Yo.
Akin mo na ba, boss?
Oo. Sarap na rin. Si nanay. Pansit din kay nanay. Utoy. Kuha Utoy, anong gusto mo? Shanghai, Utoy.
Shanghai.
Oo. Oh, suka.
Mabisa.
Pansit na may suka.
May sili.
Oo.
Ano ba? Tuloy. Tuloy ba?
Ayos na ito, ayos na. Baka bakit pinaksiw ay.
Masarap nga yan ay.
Pansit po, pansit. Utoy.
Hmm. Hindi sa... Masarap mga kapakali.
No. Kuha, Utoy. Mm. Ito, merienda po muna.
Tama mga kaisan, lipat naman po kami sa ibang area ni Kuya Miko.
The Green Compound.
Ano pa ano eh?
Green Compound.
Hmm. May tubig na naman yan. I-spray ko na para...
May hapon na nagdadala pa ng tubig yan.
Ano ba ito barangay hall? Ari.
Baka.
Angustia Suntre. Ang ganda ano. Bah. Kara ng barangay hall.
Ano kaya ano?
Tama po barangay hall oh.
Ay.
Parang bahay eh. Ganda no.
Maganda sa daan.
Limot ko na mga kainsan ang mga muhon ay. Nalimutan ko na. Walang Diyo. Ito yung mga nasadya namin mga kainsan. Tagal na nito. Ito, wala ko ang muhon. Papagayon. Amin laang pong lilinisin ni Utoy eh. Napapabayaan ko na nga po yung ibang mga gawa ko. Ay, ito na nga oh. May bakod ah. Hindi ko alam kung ito talaga Utoy. <laughs> Pero ito may bakod to eh. Yan oh. Binakura na ito eh no.
May bakod ba yun?
Oo.
Tira na nga baka at may bakod.
Ito na nga Utoy ito. Yan na nga. Nandyan ang muhon Utoy. Ayan. Ito mo Utoy di yan.
Sabi.
Mm-mm. Sabihin mo kina ano kung gustong tamnan ng mga okra-okra. Yung kapatid mo yun, idadaan lang sa din niya. I-spray ko sabihin para hindi maano. Para hindi maano ito eh. Ang tawag na rin.
Para magamit.
Ha?
Para magamit.
Para magamit. Ha? Ay may tamnan mo daw kuya. Ma magagawa pa kaya noon? Eh, mahigit i-spray ko na.
Alam ko rin.
Para ba ito eh, pagka-spray, di magamit niya ba? Ang mga kaisang gamot sa buni.
Ito yung mga ano mga kainsan ito. Ito yung mga galing sa basura po. Dati nung araw, ako'y nagpapartime pa sa Kuwait ito mga ito. Napapabayaan ko lang. Iniipon-ipon ko po dati. Tapos eh, kinukuha ko ng mga ganito. Sa mga bata na po ito. Sa mga bata. Ano to eh? Nakita mo ito yung mohon? Ha? Yung pinakang kanto ito eh. Ay na, ay nga. Nakita mo ito yung mohon? Hindi pa ito na pupunta ng Ate Sara mo.
Hindi rin alam.
<laughs> Hindi. <laughs> Basta sasabi, ha?
Butit may bakod. Butit may bakod.
Oo nga. <laughs> Hindi rin alam. Hindi pa ito napupuntahan. At sasabihin ko lang doon ay na doon yung ano.
Yung kwarta.
Yung, yung, hindi nito alam ito. Alam niya pero hindi alam kung saan nakapwesto ba ito eh.
Ano eh.
Yeah, likod na likod na utoy. Papagandahin natin ang bakod utoy. Yeah, igagawa na natin ang daan mamaya. Yan nga pala utoy ang muhon ah. Oh.
Ano nga, pwede na pa rin yan.
Ayan. Yung magandang titulo nito.
May titulo na.
Oo, meron na ito. May title na ito.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog Sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos ng mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran.
Ang mga kaisan, in-spray na po rin natin. Para po hindi tumubo ang damo. Ah, mga kaisan, pauwi na po kami ni Utoy. Ito, diretso na sa linang Utoy.
Diretso na.
Diretso na, ano?
Doon din naman gawa natin mamaya eh.
Oo. Diretso na po kami sa bukid. Ang katay nung ano, Nagilamo, Duterte ba yun? Yung langgam. Are, ang barangay hall na yan, anong ganda, oh.
Ang ayun.
Bah, bahay na ay.
Parang munisipyo.
Para munisipyo, ano?
Ha? Dadaan ka pa ba sa inyo? Hindi na. Hindi tayo. Maano tayo din eh. Maraming hams diyan. Hindi, dire-diretso ito eh. Walang hams. May hotel na pala dito, ano? Tignan mo.
Parang reception yan.
Ah. Pero hotel ano? Legacy Hotel ba yun? Ayos ano.
Parang reception.
Ari, pangkasa ano. Hotel nga. Yan no. Maganda.
Yan.
Kakain po muna. Gutom na eh. Kakain po. Gutom na. Sili. Ay naman yung binanata natin eh. Ha?
Parehas lang. Yan ay ito yung
Milk ante. Sabaw utol pa. Ha?